So merong nagtanong sa atin mga ka-farmers na kung maliit na itlog, maliit ba yung sisiw na lalabas? At kung mapisa ito mga ka-farmers, maganda ba yung resulta sa mga sisiw kahit maliit yung initlog o itlog na pinanggalingan nila? So yan ang ating tatalakayin ngayon. Ito yung ating kulungan mga ka-farmers. Merong nagtanong kung paano natin kinabit itong pintuan ng ating kulungan ng mga sisiw. So yan, meron niyang laman, tatlong piraso ng mga sisiw. Yan. Andun pa. So merong nagtanong kung paano natin kinabit, paano natin ginawa itong paglalagay ng pintuan. So ito, di-demonstrate ko sa inyo. So ito yung original na nakalagay dito sa screen. Ganyan. Ganyan, ganyan. Yan ba yun? Basta ganyan. Uh, tapos pinutol ko sa gitna yan. Pagkaputol niyan mga ka-farmers, ito, ito yung natira. So ito yung natira, yan. Binaligtad ko lang, tapos dinikit ko dito para hindi matamaan yung kamay natin o hindi masugatan kapag papasok dito. So wala nang matulis dito. Yan, safe na yung kamay natin. So ito ay tamang-tama lang na pintuan sa mga sisiw natin. Pwede din tayong maglagay ng mga inahin dito. Kasyang-kasya. So ito, nagputol ako ng uh, screen na yung kapal, yung kagaya nito. So yung pinutol ko ay medyo malapad kumpara sa naputol na natin. So ito yung uh, original na screen dito na pinutol natin. Yung gagawin nating pinto ay mas malapad dahil ang gusto ko mga ka-farmers ay sasagad siya dito o tatama dito. So itong ginawa natin medyo malapad. Ito yung uh, purpose niyan para dito siya bumangga. Hindi, kung wala kasi yan, kung dito lang, didiretso lang siya sa loob. So mahirapan na tayo pag balik niyan. Kaya ito yung ginawa natin. Yan. So ito full screen na medyo malapad kumpara sa naputol natin, at ang nilagay lang natin dito ay itong alambre. So yung wire yan, oh. So ni-roll lang natin yung wire, yung alambre dito. Yan, ganyan yung itsura. Para yan yung maikot-ikot natin itong pintuan. Yan, ganyan lang kasimple mga ka-farmers. Tapos kapag naglalagay tayo ng lock dito, pwede lang nating talian dyan. Tatalian lang natin dito.
Or lalagyan mo ng alambre. Depende na kung anong tali na gagamitin natin. So sa akin, alambre yung ilalagay ko, kagaya nito. Yan, yan yung itatali natin na lang dito. So mas mabilis ding baklasin. So order pa tayo ng lock kung pwede. Uh, order tayo ng lock na kailangan na ikabit lang dito para mas mabilis nating matanggal. So ganyan mga ka-farmers, ang sukat nito is sixteen inches by sixteen inches. So yung tindig niya ay sixteen inches, yung palapad niya ay sixteen inches. Same din ang patungo doon, sixteen inches din. So ang haba nito is nasa almost twelve feet. So lahat ng nandito ay may pintuan na. Alright. So ito na rin yung mga sisiw natin na nandun sa kulungan, sa single na kulungan. Ito yung mga game fowls natin. So nilagay na natin sila sa lupa para matrain yung kanilang paa at hindi mabaluktot yung mga paa nila kapag nandun lang parati sa kulungan. So yan mga farmers ay paghahanda na rin para paglaki nila ay pwede na nating talian at masanay sila dito sa lupa. Ayan na. So ito naman yung ating mga sisiw, or hindi na matatawag na mga sisiw ito mga ka-farmers, kundi ito ay pulet na. So yung ginawa natin na pagmimik ng pagkasta ng rooster, isa yun sa mga dahilan kung paano paaamuhin itong mga manok na ito. So nung una, napakailap nila at sinanay natin na magkaganito. Oh. So sinanay natin na magpakasta. So every time na pupunta ako dito at bubuksan ko ito, yung mga sanay na, yan, kusa na silang lalapit. So meron pa ring mailap yung nasa dulo, pero mostly dito ay lumalapit na sa atin. Yan, malalaki na, mabibigat na ito mga ka-farmers. So bigyan pa ito ng mga siguro isa't kalahating buwan or dalawang buwan, mangingitlog na ito. Yan na, malalaki at malulusog na yung mga pulet natin. Gaganda din yung mga muka, oh. Yan yung kanilang mga muka. Here we go. So dito naman mga ka-farmers, yung pangalawang batch natin, medyo malalaki na rin sila. So late lang ito sila ng siguro mga dalawang linggo kumpara dito sa kabila. So mas matanda yun ng dalawang linggo kumpara dito. Pero magaganda na rin yung pangangatawan nito. Yun nga lang, yung iba pa dito is medyo mailap pa.
Pero katagalan yan ay mawawala din yung kanilang pagkailap. So estimated ko dito more than twenty sila. Siguro mga aabot yata ito sa twenty-eight or thirty. Alright, bibigyan muna natin ng patuka. So pagkatapos nating mabigyan ng patuka, papalitan muna natin itong tubig. So umaga at saka hapon natin papalitan dapat yung tubig inumin nila. Ito rin yung isang batch natin mga ka-farmers, yung pangatlong batch ng ating mga pulet. So more than twenty din ang nandito. So yan sila oh. Nandun sa gilid. So yun yung first batch natin. Yan. Ito yung second at saka ito naman yung pangatlong batch. Alright. So yan, nagugutom na rin itong ating mga game fowls dito. So itong kulungan natin na labing apat na piraso ay puno na rin. So nandito yung mga white leghorn natin. Ito yung game fowl, tatlo. Tsaka merong dalawa doon. Meron tayong rooster ng barred rock na gagamitin natin pang breeding. At yun, uh, isa sa mga candidate natin na gawing rooster, barred rock. So meron din tayo dito mga ka-farmers na mga sisiw. So mix po ito, merong heritage breed at tsaka game fowl. Dito naman sa kabila, lahat ng nandito ay yan, mga game fowl. Hello ladies! Wee wee! So merong nagtanong sa atin mga ka-farmers na kung maliit na itlog, maliit ba yung sisiw na lalabas? At kung mapisa ito mga ka-farmers, maganda ba yung resulta sa mga sisiw kahit maliit yung initlog o itlog na pinanggalingan nila? So ito mga ka-farmers ay base lamang sa aking experience sa pag-aalaga ng manok at saka sa pagpapisa na rin at pagpapalaki ng mga sisiw. So maliit na itlog yung napisa or <clears throat> so maliit na itlog mga ka-farmers, maganda ba incubate ito o maganda bang papisain? So para sa akin, usually yung mga nagbibigay ng maliit na itlog is yung mga bagong nangingitlog na mga manok or yung tinatawag na pulet. So sa siguro sa mga five to six months, maliliit talaga yung mga itlog nila. So yun, ang question din dyan is maganda ba i-incubate yung maliit na itlog? So para sa akin mga ka-farmers, personal, uh, insight ko lang ito, na yung maliit na itlog, maaari naman natin yung i-incubate. Wala namang problema doon. Yung napapisa natin mga ka-farmers ay maliliit na itlog. Siyempre, ang lalabas dyan ay maliliit din na mga sisiw. Pero uh, merong mga ganun na issue or ganun na resulta na mga maliliit na itlog at maliliit na sisiw. Paglaki niyan ay kasing laki pa rin siya, yung maaabot pa rin niya yung size ng Yung itlog na medyo malaki sa kanya doon nung nag-incubate pa tayo, magkakasing, ah, tulad lang sila ng size ng mga manok na yon. So meron akong na-experience dyan at meron naman iba na, ah, hindi masyadong kalakihan. So normal lang yan dahil maliit naman yung itlog. Pero sa aking experience sa pagpapisa, so sa ang pag-uusapan natin dito is maganda bang palakihin, maganda bang ga-, gawing layer yung mga manok na kahit maliliit yung itlog na nanggaling sila. So para sa akin mga ka-farmers, ayos lang din naman, pwede naman natin silang gawing layer. Pero kung na-observe nyo, kung gusto nyo lang ng yung malalaking itlog yung magiging resulta, huwag na kayong mag-incubate ng mga maliliit na itlog. Sa akin kasi, kahit maliliit na itlog, in-incubate ko, at kapag yung mga manok na yun ay nangingitlog pa rin or magpe-perform pa rin sila sa pangingitlog, di bale na sa akin kahit maliit yung kanilang itlog ay ayos lang din sa akin. Meron kasing iba na ang gusto nila is yung uniform, yung kanilang mapuproduce na itlog. So mga malalaking itlog lang yung gusto nilang ma-produce sa kanilang backyard o sa kanilang manukan. So sa akin, kahit maliit, walang kaso yan dahil ang, ang goal ko lang is makapag-produce ng manok na, ah, mangingitlog ng palaging nangingitlog or consistent na nangingitlog kahit na maliit, dahil yung maliit naman na itlog ay pwede naman natin yang mabenta. So yun yung, ah, insight ko or, ah, insight ko dito sa katanungan kung maliit na itlog, maliit na sisiw. Pero kung nagfa-follow ka talaga ng standard mga ka-farmers sa pag-incubate ng itlog, yung mga maliliit na itlog ay, ah, reject talaga yan. So meron ding iba na tinitimbang nila yung itlog. So yung mababa yung timbang ng itlog ay ina-out na nila. So meron silang standard size na sinusunod sa pag-incubate ng mga itlog. Kaya yung iba, ang gusto nila ay yung uniform talaga para uniform din. Uniform din yung kakalabasan ng kanilang mga sisiw. So yung ibig kong sabihin na uniform mga ka-farmers, yung lalabas na sisiw, uniform sa itlog, pag la-, pag naging, nag, pag napisayan mga ka-farmers, yung magiging sisiw niyan ay uniform. So lahat ng, ah, mga sisiw ay magkasing laki lang talaga. At kapag, ah, napalaki ito ng maayos ay talagang magaganda yung magiging resulta nito. So sa nakadepende na rin yan sa inyo kung magpo-follow kayo sa standard, ah, punta kayo doon sa, ah, yung standard size ng mga itlog na i-incubate nyo. So huwag nyo nang i-incubate yung mga maliliit ng itlog dahil minsan ang sabi ng iba, sayang lang yung, ah, pag-aalaga mo sa mga manok na mga maliliit, maliliit din yung, ah, kakalabasan nila, maliliit din yung iniitlog nila. So masasayang lang daw yung, ah, effort mo sa pagpapalaki ng mga manok. Sayang sa gastos, sayang sa oras. So depende na yan sa inyo mga ka-farmers kung saan nyo susundin, kung gusto nyo talaga yung uniform ng sizes yung mga itlog nila or maganda yung klase na lalabas or uniform din yung mga paglaki ng mga sisiw o paglaki ng mga manok, Doon kayo sa standard size ng mga itlog ng, uh, doon kayo i-follow nyo yung standard na mala-, mga malalaking itlog na i-incubate nyo. So yung mga maliliit ay wag nyo nang isama, pwede nyo na yang ilutuin or ibenta man lang. Paano naman yung itlog na sobrang laki? Pwede pa rin bang incubate or maganda pa rin ba itong papisain? So ang sagot niyan mga ka-farmers ay para sa akin ay ayos din, din naman na sobrang laki yung sisiw, ah, sobrang laki yung itlog, at least yung sisiw niyan ay sobrang laki din. So meron din ang tendency lang niyan mga ka-farmers, kung sobrang laki yung, ah, itlog, minsan ay marami dun, karamihan dun talaga na yung sobrang laki, karamihan dun ay hindi fertile. So minsan lang talaga din merong magiging fertile sa mga itlog na yon. So ang sinasabi ko dito is yung mga jumbo sizes na mga itlog. So sobrang laki na talaga. So na naka-try din ako magpapisa nito, malaki talaga yung sisiw na lalabas. So healthy healthy pa dahil sa laki ng itlog. At kalaunan din mga ka-farmers ay same din lang naman siya ng size ng mga regular na mga itlog. So sa nakadepende na yan sa pagpapalaki o sa pagbibigay ng pagkain sa mga sisiw o sa paglaki nito na magiging manok. Dito rin sa akin yung mga itlog ay, ah, hindi ko na tinitimbang dahil natatansya ko na yung bigat at saka laki ng mga itlog. So sa tagal na nating nag-aalaga ng mga manok o nag-incubate ng mga itlog, nat-, natatansya ko na yung, ah, kailangan kong i-incubate ng mga itlog. Ngayon din mga ka-farmers, ah, hindi na sa heritage breed na mga manok, hindi ko na masyadong, ah, tinutuunan ng pansin yung mga maliliit na itlog. So kapag meron akong makikitang, ah, maliit na itlog sa nakolekta ko mga fertile eggs, ay sineseparate ko na yan, yun yung gagawin naming pang-ulam. Or kung marami ito, yun yung gagamitin natin pangbenta. So ang sizes naman ng mga itlog na, ah, i-incubate ko ay nagre-range lang talaga sila sa, ah, large at saka extra large. So yun yung ideal talaga na sizes ng mga itlog na pwede nating incubate. Pwede pa yung medium size na mga itlog, pero yung small na meron, meron kayong mabibiling, ah, timbangan mga ka-farmers ng mga itlog sa siguro sa online, sa Lazada. So dun nyo malalaman kung ano yung size ng, ah, mga itlog na, na yung bigat na pwede nyong i-incubate. So yung sa akin, ah, nagre-range lang talaga sa medium, large at saka extra large. Yun yung ideal na itlog na para sa akin ay i-incubate ko. So yung mga jumbo sizes, yung mas malaki na at saka yung small sizes, hindi ko na i-incubate ito. Kung sa mga heritage breed na mga manok. Ibang usapan naman doon sa mga native na manok at saka yung mga game fowl natin na manok dahil, ah, hindi masyadong kalakihan yung mga itlog ng mga native like Holohano, ah, yung native na yung mga darag, uh, yung iba pang mga native na mga manok. So iba rin yung usapan yun. Sa pagpili naman ng itlog mga ka-farmers para incubate, so mas ideal talaga yung smooth na eggshell ng mga itlog. So yung meron kasing mga itlog rin na manipis yung shell, uh, ano, magaspang yung rough yung kanyang eggshell, uh, ano pa ba? Merong crack yung mga itlog. So ang ideal ko talaga is yung talagang smooth yung kanyang uh, eggshell at saka makapal yung eggshell. So yung mga eggshell na uh, mapapansin nyo na medyo manipis, huwag nyo nang isama dahil uh, mataas yung porsyento talaga na hindi yan uh, ma-fertile or malamang mabasag yan doon sa incubator or sasabog yan doon sa incubator. Yan yung magdudulot ng uh, magsasanhi ng problema sooner sa inyong incubator. So piliin nyo lang yung magandang quality na mga itlog. Yun yung ilagay nyo sa incubator. So yun lang mga ka-farmers, sana meron kayong konting natutunan sa mga binahagi natin ngayong uh, araw na ito at sa video na ito, at meron kayong napulot na konting aral kahit konti man lang. So yun mga ka-farmers, maraming maraming salamat at hanggang sa muli. See you in my next vlog at happy farming! Woo!